Hey guys, good afternoon. It's me, Ate Daisy. So for today's video, aalis kami. Magla-lunch kami sa BIGGS Polangui, Albay. So papunta na kami dito. Nagmotor lang kami kasi yung kasama namin na lola ni ate ay nandito na, nag-aantay na sila dito sa amin. So bali kaming tatlo lang muna pumunta dito, si E J, si ate at saka ako. Susunod na lang daw si papa niya tsaka si E J kasi nasa school pa siya. So diretso kami dito sa second floor kasi nandito ang mga kasama namin. So as you can see, nakapula si ate at saka si E J. Tapos ako hindi. Wala akong pulang damit eh. Bakit ba? Choice. <laughs> So ayan, diretso kami kaagad dito sa table. So nagpa-reserve na si ate ng table para sa amin. Ilan kami? So bali eight kaming lahat. Nahuli lang si Jai at saka si Wowo niya. So ayan ang table namin. Nag-aantay lang kami ng menu dyan. So tapos nung may lumapit na na crew, ayan, binigay na ani, binigay na kay ate yung menu. Tapos pumili na siya at diretso daw sa baba. Kasi nga dun yung counter, dun magbabayad. So dito sa baba, meron din silang mga merchandise na pwede mong bilhin sa BIGGS. Tapos noon, naghugas na ng kamay si E J dahil nandito na ang food namin. So ayan. Ang food. Kay E J, chicken barbecue and spaghetti. Tapos ayan sa akin. Barbecue and, uh, and then nakalimutan kong pangalan. Basta yun na yun. <laughs> Tapos yan, sa, yan din ang sa kanila. So ayan, nag soft drinks din kami dalawa ni E J. Tapos sa kanila pineapple juice. So ayan, eat eating time. So maganda pala ang dito sa Polangui kasi ang BIGGS dito bago pa lang nabukas yan. Kakabukas lang po yan mga madlang ate. So bali first time ko lang din pumasok dito dahil kabago-bago pa nga lang itong BIGGS na to. Tapos kung dito si ate nag-aya ng lunch namin ngayon. Kaya ngayon lang ako nakapunta dito. So ayan, kain na kami. Order yo. Sarap-sarap ng barbecue nila dito. Recommended ko talaga to guys. So sarap talaga dito sa BIGGS. So bali marami din kumakain ngayon kasi nga yung iba nagse-celebrate siguro ng Valentine's. Kasi nga yung iba nakita kami mga pa-flower, pa-cake, et cetera. Halos mga grupo-grupo din ng mga family, family bonding siguro din nila. Ayun na. Sa likod namin. Yan kasi medyo ma-, maaga-aga pa kasi yan. I mean eleven pa lang. Tapos twelve, yung iba kasi umalis na. So bali dumating kami dyan eleven. Medyo konti pa lang yung tao dyan. So ayan, after nun kumain, nagbanyo ako. Tapos yung banyo nila napakalinis, as in malinis. Tapos ayun na si E J, naghugas din siya ng kanyang kamay. After nun, picture picture na. Tapos diretso na kami pa uwi ng bahay. So ayun lang for today's video. Happy Valentine's guys. Enjoy and ingat. Bye!